Uy! Oh, nandito na kami! Oh!
Pila-pila ah.
Pila na eh! Hindi kami nakita dyan, Mine!
Kaya na.
Wala pa! One, three, two.
Ayun na, andito na kami sa Zambales, twenty-one Waves.
Nagawa niyo dyan?
Pabili na! Asan na ba? Patingin na! Asan na ba? Pabili na! Patingin na! Asa na ba? Ah! Patingin na!
Jose, may ubusin mo yung glass.
Pabili na! Asa na ba? Ah! Patingin na! Pabili na! Nasa na ba? Ah! Patingin na! Nasa na ba? Ito lang!
Geng, geng. Ninang Meng ka na get well soon. May sakit ka ba, Ninang Meng? Kaya pala tila kakampun ng tatlong kalbong kambeng. Panay iling kasi nga nalulung. Kami tulog, ikaw lang ang gising. Kawawa naman tong ninang ko, tinamo yung muka, lahiya! Ninang Meng ka na get well soon. May sakit ka ba, Ninang Meng? Ninang Meng ka na get well soon. Get well soon ka na, Ninang Meng. Ninang Meng ka na get well soon. May sakit ka ba, Ninang Meng? Ninang Meng ka na get well soon. Get well soon ka na, Ninang Meng.
Walay ah, nangungulit. Pinapalit sa akin. Hi, Socks!
Ay, ah, sinasanla.
Rolo!
Walang salapi. Pauwi na ko sa amin nung makita ko si Ninang Meng. Mukhang pigsang sumingaw na may dikya at may tingting. Check ko muna kanyang life kung mag-hire ng oxygen. Pinalit kasi ng manok pero mas pinili niya kuting.
Wala ka na bang mabuting teng? May dala-dala ka pang gunting. Nagsasanla ka ng singseng. Hayop! Nauna ka pa kahit hindi ka naman niyayaya. Tapos gusto mo pa na ikaw lamang ang siyang malakas, tama.
Nauna ka pa kahit hindi ka naman niyayaya. May pupupuli sa kanto.
Ninang Meng ka na get well soon. May sakit ka ba, Ninang Meng? Kaya pala tila kakampun ng tatlong kalbong kambeng. Panay iling kasi nga nalulung. Kami tulog, ikaw lang ang gising. Kawawa naman tong ninang ko, tinamo yung muka, lahiya!
Hapit!
Ninang Meng ka na get well soon. May sakit ka ba, Ninang Meng? Ninang Meng ka na get well soon. Get well soon ka na, Ninang Meng. Ninang Meng ka na get well soon. May sakit ka ba, Ninang Meng? Ninang Meng ka na get well soon. Get well soon ka na, Ninang Meng.
Bakit? Kontento ah. Bakit? Konti nga kasi.
Bakit? May pupupulit sa kanto.
Bakit? Problema mo?
May pupupulit sa kanto.
Ano mo, three hundred lang yan. Dami niyan, boy.
Dami.